Hi guys, naa ko'y kalabasa ari or kalubasa or squash na dala sa akong bayaw, iyang pasalubong nako na gikan sa Trentino na yung kalabasa niya, guys, is yung parang binotilya. Hindi ko alam kung anong tawag sa kalabasa na to, guys. Masarap siya, guys, tapos matamis-tamis, parang ganon. Tapos kuan kanang nipis og palot. Maong dili na siya kinahanglan nga palutan kay nipis na siya kayo og palot. So ako din gibuhat ani, guys, ako siyang hiwa-hiwaon og kanang hiwa-hiwa na ko siya tapos pusto na ko ibutang sa freezer para dili siya madaot, para magdugay siya ba kay og dili siya nako ibutang sa freezer malata man niya siya, sayang kaayo. Tapos kanang iyang liso ako na siyang i pamaluhon tapos pilian ako na siya, guys, kay magdala ko ana inig-uli nako sa Pinas ba para naay kuan, para naay anong liwat, para naay liwat para makasulay kay mahilig pud mama og tanom. Tapos ako siyang gihugasan dayon akong gitrapuhan kay medyo naa siya murag kanang tagok-tagok na inighiwa nimo, murag naa siya mga tagok-tagok ba. So ako na siyang hiwaon, nag voice record ra ay ko kay ako din gi fast forward ako ang video kay perting dugaya. Dugay kay mahuman ya. Ako na lang gi fast forward kay ga-record na lang ko. Aga voice record na lang ko. So ako na siyang gihiwa, gisugod na nako siya hiwa og gagmay kay ako siyang ipuston then ibutang sa freezer. Tapos dugay na na akong mahurot kay ako ra may mukaon kay si Habi mukaon man siya og kalabasa or vegetables pero kana siyang gawing cream. I-cream usa nimo, gawin siyang i-blend mo na siya, lutuon tapos i-blend. Mukaon siya ana, pero pag kanang ingon ana lang siya buo-buo, dili siya mukaon. So madugay jud na akong mahurot, mga pila pa na ka maabutan pa nagduha siguro ka bulan kay kuan man, daghan man siya. Tapos pag magluto ko, guys, dili na nako siya i-defrost, idiretso na nako siya og kanang tunod sa kalaha gani kung magisa ko, diretso na lang tunod. Pag magmunggo ko, diretso na lang tunod, di na ko mag-defrost defrost kay malata lata naman siya daan pag imong i-defrost, lata, murag malata na siya ba. So diretso na lang pagluto nako. Ingon ani magkuan mag-preserve ng kalabasa or vegetables. Ganito din gagawin ginawa ko, guys, sa mga like for example mga kalabasa or kining tawag nito zucchini or ampalaya, ako na siyang hiwaon din ibutang sa freezer. Tapos lain-lainon para kuan kanang diretso na lang kuha ba. Yung idiretso na lang, dili nimo i-defrost kay malata na siya dayon, malata na siya daan ba. Yan, ganyan lang siya. Tapos ako na siyang puston para diretso na lang kuha. Dayon ako nagkuan naghimo day ko kanang nagputos day ko, guys. Na nakalimtan ako og on ang ako ang kuan ako ang video, maong putol na lang ako ang na-upload, putol ba. <laughs> Basta ganyan lang gagawin, oh, di ba? Dali ra. Maka-save pa ka. Mahal ba ang kalabasa, guys, kung palit ka? Mahal ang kilo. So pila na nakabuok. Harvest akong bayaw is 70 pieces daw iyang na-harvest. Nagpadala ra ko niya og duha ka buok. Dapat apat ta iyang dalon. Duha na lang ako ang ipadala kay di na ko kayang hutdon ba. So mao na ni siya, guys. Ako na siyang puston. Puston na nako siya tapos ibutang sa freezer. Yan lang, guys. Thank you so much for watching. Bye!